May problema ang Rusya na hindi agad lilitaw habang may digmaan sa Ukraine, kundi pagkatapos pa. Kapag bumalik sa kanilang tahanan ang daan-daang libong sundalong ipinadala ni Vladimir Putin sa Ukraine, magdudulot ito ng kaguluhan. Ang Kremlin ay mabilis nang papunta sa krisis at huli na para makagawa ng aksyon. Tatalikod ang mga beterano ng digmaan ng Russia kay Putin, sa bansa at sa kaayusan pagkatapos ng digmaan sa Ukraine. Ayon sa Kiev Post, sa artikulo ni Antonia Langford, maraming sa Kremlin, kasama si Putin, ang nag-aalala sa maaring mangyari sa Russia matapos ang digmaan. Matatapos din ang pananakop, iyon ang tiyak. Libo-libong beterano ng isa sa pinakamadugong labanan noon ang muling babalik sa bansa kung saan inaasahan silang umakto sa isang tiyak na paraan. Ito ay mga sundalong sinanay para magpakita ng kakaibang kalupitan laban sa mga kalabang Ukranyano habang nasasaksihan nila ang karahasan sa mga kasamahan sa loob ng buwan o taon. Iniisip ng Kremlin ang posibleng panlipunang kaguluhan mula sa mga sundalong ito. Ayon ito sa tatlong hindi pinangalanang source na konektado sa elitistang politika ng Rusya. Lahat sila ay nagsabi kay Langford na kailangang maging handa ang Rusya sa kung anumang mangyayari pagkatapos ng digmaan. Unang agenda ang pag-iwas sa mga problemang nangyari matapos ang digmaan ng Rusya sa Afghanistan. Isa sa mga pinagkunan ng impormasyon ang nagsabi na partikular na nakatutok ang Moscow sa pag-iwas na maulit ang karanasan pagkatapos ng Afghanistan. Noong ang mga demobilisadong beterano ay nagkaroon ng malaking papel sa pag-usbong ng organisadong krimen noong magulong dekada 90. Isinulat ni Langford, ang magulong dekada 90 ay isang paraan ng paglalarawan nito. Mas tamang sabihing naging madilim ang panahon ng Russia pagkatapos ng Afghanistan. Pagkatapos ng digmaan ng Russia sa Afghanistan, maraming dating sundalo ang agad na bumalik at nasangkot sa krimen, kung saan ang karahasan sa kanilang pagkatao ay nagagamit sa isang layunin. Hindi ito natulungan ng kawalan ng kakayahan ng Russia na alagaan ang mga nagbabalik sundalo. Ayon sa Christian Science Monitor, Oktubre 2000 pa lang, laganap na ang alkoholismo, droga, at organisadong krimen sa mga nagbabalik na sundalong Russian. Binago ng digmaan sa Afghanistan ang pananaw ng maraming beterano tungkol sa buhay sibilyan. Ngunit kulang sila sa support network para sa transition. Mas malala, marami sa kanila hindi maganda ang trato ng mga pinaglabang tao. Negatibo ang tingin ng maraming Russian sa digmaan sa Afghanistan, tulad ng pananaw ng marami sa United States tungkol sa digmaang ang Vietnam. Pinabayaan sila ng Estado, kaya nagkaroon ng Afghansky Syndrome, tulad ng Vietnam Syndrome. Sinabi ng retiradong Major General na si Vladimir Kosarev, ano ang gagawin ng dating sundalo kapag tinanggihan siya ng sariling lipunan? Pumasok sa buhay ng krimen. Noong 2000, At 18, iniulat ng The Guardian ang pagtaas ng organisadong krimen sa Russia matapos ang digmaan sa Afghanistan at pagbagsak ng Soviet Union. Habang bumagsak ang mga istruktura ng buhay Soviet, lumitaw ang organisadong krimen. Hindi na sila sumusunod sa mga tiwaling leader ng Communist Party at milyonaryong nasa black market, ayon sa The Guardian. Habang lumalakas, kumukuha ito ng bagong recruit, pati mga sugatan at desilusyong beterano ng huling digmaan ng Union of Soviet Socialist Republics. May mga bodyguard, tagapaghatid, tagabali ng buto, at tulad ni Volodya, mga mamamatay tao. Si Volodya ang tinutukoy, ang lalaking nakausap ng The Guardian na nagsabing naging torpido siya. Tawag ito sa hitman ng mga krimen sa Russia noong dekada 90. Noong panahong isang kada araw lang ang sahod ng mga Ruso, ang mga nagbabalik na sundalo ay kumikita ng libo hanggang milyon-milyong dolyar gamit ang kanilang kakayahan sa krimen. Lumaktaw tayo sa kasalukuyan, at marami sa loob ng Kremlin ang nag-aalala na maaaring mangyari ulit ang katulad na sitwasyon. Malaki na ang ipinagbago ng Russia mula noong dekada 90 nang magulo ang bansa matapos bumagsak ang Soviet Union. Mas higit ang kontrol ni Putin kaysa sa mga leader politikal noon. Aaminin niyang maraming beterano ng digmaan sa Ukraine ang bumabalik at napupunta sa krimen. Idinidiin ito ni Langford sa artikulo niya sa Kiev Post gamit ang kaso ni Azimat Azgaliev. Noong Oktubre 2024, bumalik sa bahay ang 35 anyos na bilanggo na pumili ng pakikidigma kaysa kulungan matapos saksakin ang asawa noong 2021. Pagkalipas ng 6 na buwan sa digmaan sa Ukraine, inulit ni Iskaliev ang kanyang mga dahilan sa pagkakasangkot doon. Ngayon naman, sinaksak niya hanggang mamatay ang kasintahan. Nangyari ang kasong iyon noong buwan na iniulat ng Vertska na halos 500 sibilyang Ruso ang naging biktima ng marahas na krimen ng mga beteranong galing digmaan sa Ukraine mula Russia. Sa 242 na tao, pinatay sila. Hindi mo na kailangan lumayo para makakita ng ulat sa mga beteranong Ruso na nagdadala ng karahasan at krimen sa kanilang bansa. Noong Nobyembre 2024, iniulat ng British Broadcasting Corporation ang tungkol kay Irina na inatake ng isang beterano na sumigaw, "Isa akong beterano ng espesyal na operasyong militar. Papatayin kita." Sinipa at binugbog siya gamit ang saklay, pero nakaligtas siya. Kumpiyansa ang lalaki sa pag-atake. Ipinakita pa ang dokumentong patunay daw na nagsilbi siya sa Ukraine. Sabay hambog na walang mangyayari sa kanya sa ginawa niya. Sabi ng defense, 24 umabot sa 300, 33,251 ang malubha at partikular na malulubhang krimen sa Russia sa unang kalahati ng 2025 na kumakatawan sa 104% pagtaas kumpara sa bilang noong parehong panahon ng 2024.
Ito ang pinakamataas na bilang ng Russia sa kalahating taon sa loob ng 15 taon. Tumataas ang mararahas na krimen kahit bumababa ang kabuuang antas ng krimen sa Russia, ayon sa ulat. Kadalasang iniugnay ang mga krimeng ito sa mga beteranong Russian na nagpapakita ng malinaw na pattern. Kahit iba ito sa panahon matapos ang digmaan sa Afghanistan kung saan maraming nagbalik ay nauwi sa krimen, may palatandaan pa rin ng kakaibang nangyayari. Ngayon, biglaan ang mga kilos ng karahasan. Kapag natapos ang digmaan sa Ukraine at bumalik ang daan-daang libong sundalo sa Russia, posibleng may mas organisadong mangyari. Babalikan natin ang puntong iyan mamaya. Hindi rin natin pwedeng balewalain na marami sa militar ng Russia ay napatunayang kriminal. Halimbawa si Asimat Iskaliev. Ayon sa ulat ng Moscow Times, noong Setyembre 9, tinatayang 120,000 hanggang 180,000 sundalong Ruso sa Ukraine ay dating bilanggo na pinalitan ang sentensya ng 6 na buwang serbisyo sa digmaan bilang bahagi ng programang nilikha ng Ministry of Defense ng Rusya noong 2023. Ayon sa Kiev Independent noong Enero, makikita sa estadistika ng bilangguan kung gaano umaasa ang Rusya sa mga bilanggo para sa digmaan ni Putin. Noong 2024, nasa 30,300 at 50,000 Ruso ang nagsisilbi ng sentensya. Bagamat mukhang marami iyon, halos kalahati lang ito ng bilang ng mga nagsisilbi ng sentensya noong 2014. Ang pagbaba ay hindi ibig sabihin na mas kaunti ang krimen, kundi dahil sa daan-daang libong bilanggo na ipinapadala sa labanan. Isipin mo ang epekto nito sa kinabukasan ng Rusya. Kumuha sila ng sundalong may kasaysayan ng krimen, mula pagnanakaw hanggang matinding karahasan at pagpatay. Sa Ukraine, sinasanay ang mga kriminal bilang makinang pamatay at araw-araw nilang nararanasan ang karahasan. Hindi lahat ng 180,000 bilanggo sa Ukraine ay makakabalik, pero marami ang uuwi. Ang mga kriminal na ito ay papayagang bumalik sa lipunan na may bagong kasanayan at posibleng mas baluktot na pag-iisip kaysa dati bago sila sa Ukraine. Isipin mo, mas malaki ang digmaan sa Ukraine kaysa sa Afghanistan sa dami ng sundalong ipinadala ng Russia. Ayon sa Encyclopedia Britannica, tinatayang 10,000 sundalong Soviet ang naglingkod sa Afghanistan, mas kaunti kaysa sa mga bilanggo sa Ukraine. Huwag na nating alalahanin ilan ang sundalong ipinadala ng Russia. Sabi ng American Archive, mas malala ang epekto ng digmaan sa Ukraine kaysa sa Afghanistan para sa Russia. Sa halos isang dekada, 15,000 sundalong Soviet ang namatay. Sa halos 4 na taon ng digmaan, Nakapagtala na ang Russia ng higit 109 na milyong casualty ayon sa Ministry of Finance ng Ukraine. Malaki ang agwat ng bilang dito. Kung nagdulot ng krisis ang pagbabalik ng 10,000 beterano mula Afghanistan, ano ang magiging epekto nito sa Russia? Kapag mas marami pa sa bilang na iyon ang nakauwi matapos ang digmaan sa Ukraine? Ang pagtaas ng karahasan at gangsterismo noong dekada 90 ay maliit kumpara sa haharapin ng Russia pag-uwi ng mga sundalo nito. Mula ngayon, nag-aalala ang Kremlin at tama lang ito. Siyempre, hindi lang ang pagdagsa ng mga beteranong bumabalik sa Russia ang problema. Isa pang problema ang lumilitaw dahil nasanay na ang mga beterano sa antas ng sahod na hindi naman karaniwan sa karaniwang karanasan ng mga Ruso. Sabi ni Langford, ang parehong source na nagsabi sa kanya tungkol sa pag-aalala ng Kremlin na maaaring maulit ang krisis pagkatapos ng Afghanistan, ay binigyang diin din ang isyu ng sahod. Nagpahayag din ang source ng pag-aalala na karamihan sa mga bumabalik sa sibilyan ay kailangang mag-adjust sa mas mababang sahod kaysa dati, galing sa pondo ng digmaan ni Putin, na maaring magdulot ng hindi pagkakasya ayon kay Langford. Sabi pa niya, parang kulang pa ang salitang iyon. Ang laki ng agwat sa mga kinikitang sahod ay maaring magtulak sa maraming beterano na pasukin ang landas ng krimen na labis na kinatatakutan ng Kremlin. Ayon kay Langford, ang bagong recruit sa militar ng Russia ay kumikita ng 62,000 sa unang taon ng serbisyo. Kung mabubuhay ang recruit na iyon at magagawang umangat sa ranggo, maaari pang tumaas ng malaki ang kanilang kita. Dagdag pa, tumanggap ang mga recruit ng one-time signing bonus na 15,500 dolyar sa 37 rehiyon ng Russia noong Abril, ayon sa Moscow Times. Hindi binubuwisan ang mga bonus na iyon, kaya buong halaga napupunta sa mga sundalong Ruso. Ang karaniwang sahod sa Russia ay malayo sa mga numerong ito. Bagamat tumataas ang mga sahod sa Russia at inaasahang tataas pa ng 12% sa 2025, mababa pa rin ito kumpara sa sahod ng isang sundalo. Ayon sa Trading Economics, ang karaniwang sahod sa Russia ay 103,183 rubles bawat buwan. Noong Hunyo 2025, nakatumbas ng 12,381.96 rubles bawat taon. Katumbas lang iyon ng 1,465,313 na kulang pa para sa signing. Isang sundalong Ruso sa unang taon ay kumikita ng mahigit apat na beses ng karaniwang sahod ng isang Ruso, bukod pa sa kanilang mga bonus. Kahit ano pa ang kanilang karanasan o mga dating kaso, syempre, maraming beteranong Ruso ang makikita ang digmaan sa Ukraine bilang isang pagkakataon para kumita ng malaking pera agad-agad, kapalit ng paglalagay sa panganib ng kanilang buhay. Maaring bumalik sila sa sibilyan na may ipon mula sa kita nila. Pero nag-aalala ang Kremlin na maraming sundalo nito ang masasanay na sa laki ng sahod na natatanggap nila sa militar.
Ayaw na nilang bumalik sa mga sahod na apat na beses na mas mababa. May ilan na mananatili sa hukbo pagkatapos ng digmaan sa Ukraine, kahit malabo na makuha nila ang laki ng sahod na natatanggap nila ngayon. Hindi na kailangan ng malaking gastos ng Russia kapag walang walang aktibong digmaan. Pero posible pa rin may ilang gastusin na di tiyak ang bilang. May ilang sundalong Russian na gagawin ang lahat para patuloy kumita ng malaking pera habang lumalaban para kay Putin. Hindi madaling makuha ng karaniwang Russian ang ganung pera. Hindi malabong maraming Russian na sundalong bumalik. Karamihan dating kriminal ay babalik sa krimen para magkapera. Mas malala pa para sa Russia. Posibleng umuwi ang mga beterano ng digmaan sa Ukraine na sobrang galit at magtayo ng paramilitary unit. Posibleng magdulot ito ng problema sa Kremlin at kaayusan ng Russia, ayon kay Langford. Isang source malapit sa Kremlin ang nagsabi sa Reuters na takot ang Russia sa epekto ng sabayang pagbabalik ng mga beterano sa kanilang kontrol sa politika. Inilarawan ang kaguluhan mula sa pag-aaklas ni Yevgeny Prigozhin ng Wagner laban sa mga opisyal ng militar noong 2023. Ang pagiging miyembro ng grupong mercenary tulad ng Wagner ay isa sa ilang karerang bukas sa mga nagbabalik na sundalong Ruso. Papayagan silang magamit ang mga kasanayang kanilang nakuha at maaaring bigyan sila ng sahod na halos kapantay ng natatanggap nila mula sa Kremlin. Gayunpaman, gaya ng binanggit ng source ni Langford, kailangan mo lang tingnan ang insidente sa Wagner para makita kung bakit ito maaaring maging problema para sa Russia. Noong Hunyo 24, 2023, isang malaking grupo ng bayarang sundalo ng Wagner sa pamumuno ni Yevgeny Prigozhin ang nagmartsa mula Rostov-on-Don, Russia. Hindi sila papuntang Ukraine kundi Moscow. At kinontrol ng grupo ang ilang pasilidad militar ng Russia sa kanilang paglakad. Iniulat ng ABC News na binalaan ni Prigozhin si Putin bago ang martsa. Mayroon kaming 25,000 katao at paparating kami upang ayusin ang mga bagay-bagay. Para sa gustong sumama, panahon na para tapusin ang kaguluhan, ayon kay Prigozhin. Matagal na ring iniisip ng leader ng Wagner ang ganitong pag-aaklas, tulad ng mga sunod-sunod niyang rant online laban kay Putin sa pagtrato nito sa mga sundalo sa digmaan sa Ukraine. Ang martsa na inorganisa niya ang pinakamalaking hamon kay Putin mula nang maupo siya noong 2000. Natapos ito agad matapos magsimula. Sa loob ng 24 na oras, iniutos ni Prigozhin sa kanyang mga mersenaryo na umatras. At tila naayos na ang lahat sa pagitan ng Wagner at ng Kremlin. Ilang buwan ang lumipas, patay na si Prigozhin, biktima ng isang pagbagsak ng eroplano na may bakas ng Kremlin ang lahat ng ito. Bumabalik tayo sa usapang maraming galit na beterano na pumapasok sa Russia. Hindi ba posible na mangyari ulit ang isang insidente na katulad ng nangyari sa Wagner? Paano kung libo-libo o baka sampu-sampung libong beterano ang magalit dahil sa kakulangan ng sahod, dahil sa sarili nilang marahas na ugali at sapat ang organisasyon para makabuo ng bagong milisya? Magmartsa sila papuntang Kremlin? Iyan ang mga tanong na, ayon sa mga source ni Langford, ay tinatanong na ngayon ng mga elitistang politikal ng Russia. At ang pinakamasamang senaryo ay mukhang masama para kay Putin. Sa tuktok nito, tinatayang 50,000 ang sundalo ng Wagner Group at 40,000 dito ay mga bilanggo mula sa mga kulungan ng Russia. Parang pamilyar, hindi ba? Sabi ng The Kyiv Independent, mahigit 640,000 na sundalong Russian ang lumalaban sa Ukraine noong Mayo 2025. Alam nating may 180,000 sa kanila ang bilanggo. Hindi pa kasama rito ang daan-daang libong Ruso na nakapaglingkod na, ngunit napilitang umuwi dahil sa mga natamong sugat. May mga pagkakatulad dito at nababahala ang Kremlin sa dami ng uuwi matapos ang digmaan sa Ukraine. Maaaring ilang mga nag-alsa lang ang kailangan para pamunuan ang 10-10 libong sundalo ng Rusya sa isang pag-aaklas. Ang pag-aaklas na iyon ay hindi mareresolba ng tahimik gaya ng Wagner March. Wala sa dalawang senaryo ang maganda para kay Putin. Kailangan niyang itutok ang militar ng Rusya laban sa mga dati nilang kakampi sa Ukraine o mapapatalsik siya kasama ang estrukturang panlipunang nilikha niya sa Rusya. Maraming paano kung dito, pero hindi sinabing tiyak mangyayari ang mga ito ayon kay Langford. Sabi niya, ayon sa kanyang mga source na malapit sa Kremlin, ito raw ang mga alalahaning kasalukuyang ipinapahayag ng mga elitistang politikal ng Rusya. Maaaring bumalik at makasama kay Putin ang pananakop niya, kahit anong maging resulta ng Rusya sa Ukraine. Ano ang ginagawa ng Rusya para maagapan ang problema? May mga lihim itong taktika. Ayon kay Langford, ayon sa Central Election Commission ng Rusya, 1,600 beterano ang kandidato sa regional at lokal na halalan sa 2025. Isa yan sa paraan ni Putin para makuha ang katapatan. Nangangakong gagantimpalaan ang mga lumaban sa Ukraine, ang pagbibigay ng kaunting kapangyarihang pampulitika, kasama ng pera at posibilidad na tumanggap ng kahit ilang suhol na gusto nila, ay maaaring magpatahimik ng ilang tensyon. Pero ito ay 1,600 katao lamang mula sa isang militar na binubuo ng daan-daang libo. Hindi sapat ang posisyong pampulitika para sa lahat ng uuwi mula Ukraine. Layunin ng panahon ng mga bayani ng Russia na tulungan ang mga nagbabalik na beterano na maka-adjust sa buhay sibilyan matapos ang digmaan. Ang programang ito ay magbibigay ng pagsasanay sa mga mapipili. Maaaring mag-apply ang sino mang kasalukuyan o dating miyembro ng serbisyo na nagsilbi sa digmaan sa Ukraine. Gayunpaman, may problema sa programang ito. Ipinapakita nito na hindi ito sapat para tugunan ang mga hamon na pinaniniwalaan ng marami sa Kremlin na haharapin ng Russia sa hinaharap. Ang pagiging elite ng programa ng A Time of Heroes ang problema. Noong Disyembre 2024, iniulat ng Novaya Gazeta na nasa 44,000 dating sundalo ng Russia ang nag-apply sa A Time of Heroes. Sa 44,000 na iyon, 83 lamang ang napili para lumahok, na kumakatawan sa napakababang acceptance rate na 0.1%.
Ang mga kandidatong iyon ay kukuha ng espesyal na master's program para matulungan silang makahanap ng magandang trabaho sa sibilyang buhay. Para sa 43,917, sino ang nakakaalam? Tinanggihan sila sa programang dapat tumulong sa kanila, na maaring magdulot ng galit na siyang nagiging sanhi ng karahasan at pag-aaklas. Sa ngayon, ang solusyon ng Rusya ay nakatulong lang sa halos 1,700 beterano. Napakaliit niyan kung ikukumpara sa dami ng mga taong naglingkod para sa Rusya sa Ukraine. Ibig sabihin nito, maaaring kulang ang Rusya sa mga kinakailangang yaman para suportahan ang mga nagbabalik nilang sundalo o kaya naman ay wala silang kagustuhan. Sa alinmang paraan, marami pang pagkakatulad. Balikan mo sa isip ang simula ng video at ang puntong binanggit natin tungkol sa kung paano ang mga sundalong Ruso na bumalik mula sa Afghanistan ay walang tunay na suporta o network. Nakikita natin ulit ito ngayon sa makabagong Rusya. Oo, may network. Pero para lang ito sa kakaunting sundalong Ruso na naglingkod sa Ukraine. Sobrang kaunti na halos di na umiiral ang mga programang at gantimpalang politikal ng Rusya. Sa karamihan, ang Rusya ay maiiwan sa mga beteranong sugatan at galit na umuwi sa isang lugar kung saan mas mababa ang sahod nila kaysa sa nakasanayan nila. At kung saan ang kanilang mga kasanayan ay ginagawa silang perpektong kandidato para sa krimen. Maraming beterano ang lilitaw at maaaring mawalan ng kontrol si Putin sa Rusya dahil sa militar na siya mismo ang gumawa. Kung pag-uusapan ang pagkawala ng kontrol, nagsisimula na ring mawala ang kapit ni Putin sa inangking Crimean Peninsula. Nangyayari ito dahil sa mahusay na estratehiya ng Ukraine na maaaring magdulot sa mga Ruso sa Crimea na kusang lumikas. Alamin pa sa aming video. Nagsisimula na ang derussification ng Crimea. Maramihang tumatakas ang mga Ruso. Kung nagustuhan mo ang video, mag-subscribe sa The Military Show para sa balita tungkol sa pagbagsak ng mga sistemang panlipunan ng Russia. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.